Kamusta mga boy? Tayo ay nagbabalik sa Roblox mga boy kasi nakulong tayo dito sa pinakapangit na kulungan dito sa Roblox. Nakulong tayo kasi meron daw akong kasalanan na ginawa. Nakapatay daw ako ng ipis. Di ba ipis lang? Kinulong na ako. Grabe boy. At ang daming tae dito. Tae. Grabe, ang dumi nito boy. At ilan days na ako dito? 18 days na ako mga boy. At hindi pa rin ako pinakain ng pagkain. Ito ang pamilya nila ipis. Walang mata at may mata. Tara, takas tayo. Gusto ko nang tumakas. Hindi naman ko kasalanan pumatay ng ipis eh. Hindi ko yung kasalanan mga boy. Hindi ko pinatay ang ipis. Sinadya nila ang boy nga dumaan sa paa ko. At yun, napipi sila. Nagtapakan ko sila mga boy. At tanggal yung ulo nila. At sino yun? Nahabol tayo ni policeman. Nahuli tayo. Ano ba yan? Sige, ulit tayo boy. At may kasama tayo dito mga hi, miss. Ang ganda mo ah. Tatakbo tayo mga boy, takbo. Ay, hinabol pa rin tayo boy. Makaakyat pa siya ngayon, makaakyat siya. Nandito na tayo. Asi si miss. Miss? Asan ka miss? Na baka kinain na siya. Kawawa naman yun. Bilis, baka mahulog to. Ay, hindi. Akala ko mahulog. Ala, munti ka na yun ah. Munti ka na yun, boy. Hintayin mo ako, miss. Hintayin mo ako, boy. Yan. Ano ba yan? Natanggal pa yung katawan natin. Mabilis. Baka mamatay ako dito, mga boy. Gusto ko nang tumakas.
Asan si Miss? Miss, hintayin mo ako, Miss. Sumari, don't let too close. Ito yung mga... Ala! Tinulak ako ni Mrs. Boy. Tinulak ako ni ate. Uy, ate, hintayin mo ako, ate. Ikaw nagtulak sa akin. Hintayin mo ako, boy. Ala, nahuli tayo. Ano ba yan? Hindi naman ako dumaan sa kanila eh. Ano ba yan? Hindi ko sila close. At sino naman sila kung maging close ko sila. Yes, nakalabas tayo. Nakailag tayo sa kanila mga boy. Ila! Grabe, patay agad tayo. Ba't dandahan lang, boy. Ang tulis. Pakatulis talaga nito, no? Find the cop. Sige, sige, sige. Nahinabol pa rin tayo ni Boy Ulo, ni Boy Pulis. Na, nahuli tayo. Ang bilis naman yan tumakbo. Ang bilis yan tumakbo, boy. Ah, bilis, boy. Bilis. Baka mahuli tayo naman. Boy, takbo. Bilis, boy. Bilisan mo. Huwag kang lilingon sa likod. Yes. Yes, nakaakyat tayo. Success lang. Huwag ka mahulog. Akala ko mahulog ako. Danger. Dangerous pala to. Na, lakas ng hangin dito, boy. Boy, hindi mo ako mapipigilan. Kasi ang lakas ko. Ang lakas-lakas ko, boy. Wala makatalo sa akin dito. Ako ang Parkour Master Obi. Anong parkour? Nasa Minecraft yun eh. Ako ang Master Obi pala. Oh, ang bigat nito. Ano, bawal dito. Asan ka dadaan? Ah, dito. Dito ah, dito ah. Bigat kasi. Find pickaxe. Ano pickaxe sa Minecraft yun eh? Ito yung pickaxe. At magpasta tayo sa ulo. Ah, bawal ba? Bawal, bawal dyan sa mga ex ba? Siguro, no? Nasaan na tayo, boy? Bawal dyan sa ex. Kasi bawal nga ex eh. Na bawal dyan.
Hindi pa rin tayo nakalabas nito. Ah, dito. Yes, salamat. Yes, nakalabas tayo dito mga boy. Get to the vent. Sige, bilisan mo, boy. Yes, at the table. Yes, bilisan mo. Hinabol pa rin tayo ni pulis na matangkad na malaki ulo. Parang alien na. Umakyat siya. Grabe. Find the switch. Ito lang, oh. O, diba? Kasi iba yung kulay eh. Security room. Choose wisely. Asan dito? Ah, bumukas agad. Grabe. First try lang. Ano to? Bakit may ano to? Keycard? Ay, hinabol tayo ni... Nasaan siya? Sa likod natin. Bilisan mo, boy. Bilisan mo. Huwag ka mapahuli. Whee! Hindi siya makahabol. Sa kanal. Eh, baka may daga dyan. Or ipis. Kantin. Punta tayo sa kantin. Nalaglag ata eh. Grabe boy, napakalag naman nito. Na, namatay pa tayo. Dandahan lang boy, dandahan lang. Na, grabe boy. Ang hirap talaga nito, no? Pati sa pagtakas, hirap. Ang lag kasi nito. Ang lag talaga. Perfect, perfect, perfect timing. Yes, perfect timing mga boy. Ang taas naman nito. Kaya natin to? Hindi ata. Oh, kaya nga. Yes. Baka may naghabol sa atin dito ah. Oo nga boy, may naman naghabol sa atin. Multo boy, multo. Bilisan mo, bilisan mo. Huwag ka mapahuli sa multo. White lady ata yun eh. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Na, malapit na yan boy. Na, naipit ata siya eh. Kawawa. Don't use the trap. Ah, trap para kang yung police boy. Sige tayo muna. Magpahabol muna tayo mga boy. Sige, magpahabol tayo. Habulin mo ako boy. Na, hindi siya nakuhan boy. Grabe. Huliin mo ako.
Sige, ulit tayo mga boy, ulit. Ha, magpahabol tayo ulit. Dito naman siya, boy. At malapit na siya, mga boy. Diyan, diyan, diyan. Siya namatay. Taka na, siguro takas tayo. Taka na, boy. Bilisan mo. Respawn. Ah, dito tayo mga boy. Yes, makatakas na dito. Paalam. Paalam, kulungan. Kahit hindi ako nakapatay sa ipis. Yes, nakatakas tayo. Asan kaya ito pupunta, no? Ah, ito, gubat na to. Na, wala tayong kasama nito, boy. Wala tayong kasama, boy. Si ate, boy, hindi tayo sinamahan. La, nahulog tayo. Boom. Sira yung train. Saka na, labas na tayo. Takas na tayo, mga boy. Success, boy. Nakatakas tayo. Hello po, sino ka? Yes, appear. Yes, nakatakas tayo, boy. At dito muna tayo magtatapos mga boy, no? At sana nag-enjoy ka sa mga video, no? Sa aking video, no? At huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Yun lang. Paalam.